Guys, good evening sa inyong tanan. So maghatag tag advance og regalo para ugma pohon sa adlaw sa Saturday ug bulan sa September twenty-one, twenty twenty-four. So congratulations sa tuang kuano, sa tuang mga guides karon. Two hits na pud ato ang guides karon, no. Kung nakapick mo aning two seven five sa tuang guides kani guide kanina, naa na dito sa tuang based combination. Ha? Kung nakapick mo, congratulations po sa inyo. Karing one nine eight, uh, ato nang gi-advance og hatag gabi kauban sa atong mga regalo. Kung nakatanaw mo, nakalantaw mo ato sa atong gi-upload na advance na gihatag gabi eh, kay nag-advance mataghatag regalo di ba gabi? Kung nakalantaw mo, congratulations sa inyo ha, kay ato ang ato ang gihatag didto ang one nine eight. So tuwa na didto. So karon two hits atong guide karong adlaw, kung nakapick mo, congratulations sa inyo ang tanan mga boss ha. So karon advance advance na pud atong ihatag, no, para ugma puhon niya sa adlaw sa Sabado. Okay? Um so maghatag na ta mga boss, no, di na ta langanon. Um nala ko explain sa inyo karon mga boss, no, basig ganahan mo ani. Uh, ako explain sa inyo tanawa ha. Kari mga boss, oh, explain ako sa inyo ha. Mm, eight nine four six one uh, two three four nine. eight ni mga boss ha, eight. eight ni siya. Yan, eight yan. So kini ni human na ni gawas mga boss, kini human na pud ni siya. Kari human na ni kini. So ang waiting diri kining uh, eight three four. eight three four ang waiting ara mga boss. eight three four versus eight three nine. So pag target og rumble mo ana og mapuhon, kung ganahan mo anang nambira, pwede na nyo patdan mga boss. Ang kariyang eight two one, pwede po ni mga boss ha, eight two one versus three seven six. Ayan, basta ganahan mo ng eight two one, pwede po na nyo patdan kay pasok po na sa guide nato og mapuhon. So maghatag na tag regalo para ugma puhon niya mga boss, advance niya. Congratulations lang no sa ato ang guide karong adlaw, naka two hits na pud ato ang guide karong adlaw. Kung naka-pick mo, congratulations sa inyo ha. Regalo nato ugma puhon. Sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo. Um three seven three seven one versus eight two six. So pag target og rumble mo ani ugma puhon mga boss ha. Yan. Mga atong regalo, screenshot ninyo mga boss. Para ugma puhon ni mga boss ha, ugma puhon. Adlaw sa Sabado ug bulan sa September twenty-one, twenty twenty-four. So ang ato ang special Special combination para ugma puhon kay nine seven three. nine seven three versus four two eight. Itlog na tupong purol. So kana pag target target og rumble mo ana ugma puhon. Yan, screenshot po. Ang next nato ato ang uh, partial. Kini atong partial. Partial combi ugma puhon. So atong partial combi kay five eight three. five eight three versus zero three eight. So mga boss, muna iyahang um, main guide, kini muna iyang shadow ang zero three eight. Kung diri mo mokuha sa shadow, pwede kaayo. Pero mas bit na ako ang five eight three kay kini wala pa ni kagawas ang five eight three. So mas bit ko ang five eight three. Pero pwede gid nang shadow ha, pwede pwede ninyo padda ng shadow kung ganahan mo sa shadow. Okay? So screenshot po mga boss. And then na ako i-remind na po sa inyo hagbalik karon. Remind ko ulit po sa inyo ito. Ang ato ang pamintin ang nine six one o ang nine six zero. Ang ato ang pamintin. So pag target rumble mo ani ugma puhon kay nagpakita na pod sa guide ang ato ang pamintin na nine six one ug nine six zero. So okay. Og kini siyang nambira, remind na ako basig ganahan mo aning patdan, ibalik gyapon nako ni kay super hot ni sa kuang guide lagi. So wa pa gini kalusot. So naa mi ganina akong gihatag ganina, pero gibalik gyapon ako sa inyo ha. six two five. six two five og four. Okay, four, uh, four three six. Ang shadow ni sa three nine, uh, one nine eight na nagawas ganina. Mo na yung shadow mga boss ha. Basta ganahan mo sa shadow, pwede kayo ninyo ipatdan mga boss ang iyang shadow. So muna. And then yung ato ang um, five eight ay nine eight nine five nine five two. Muna atong nine five two. O ganahan mo ana pag target og rumble mo ani og mapuhon. So sa ganahan lang no, sa ganahan lang ba. Pag target og rumble mo ana og mapuhon kay basin niya na delayed lang ni mga nambira ni kay uh, dugay na ni wala kagawas mga boss kining nambira. Kini bantayan ni ninyo kining four five two og six two five og kani ang four three six kay dugay na kay ni wa kagawas, basin niyag na delayed nga sige nagpakita sa guide. So pag target og rumble mo ani no. Okay.
Ana, target rumble. Sa, kato lang sa mga ganahan mo sabay ana, kung ganahan mo pick up po na siya, pwede gid kaayo mga boss. Kung na may mga extra budget nga ra, no? Pwedeng pwede kaayo. So sa mga solid dira na mga subscriber ni BOSSREN three D VLOG, daghang kayong salamat sa inyo mga boss, no, og katuang mga always na nagalantaw, no, og naga-like sa atong video. Daghang kayong salamat sa inyong tanan mga boss ha. Sa mga sa walang sawa ninyong panonood ng mga video natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Og katong mga mag-comment dira sa tuang video, daghan salamat po sa inyong tanan mga boss. Okay, out na ko mga boss, og mangayo kog like, usa ka like sa inyo mga boss, og usa ka subscribe. Sa mga wala pa ka subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga boss sa ato ang mga upload na video taga-adlaw. So adlaw-adlaw po ta maghatag og mga guide, no. Ah, kini ato mga guide mga boss, ah, ah, sa tinuod lang ato po ning pinagpuyatan, no, aron makakuan pud ta ba, makadaog pud ta sa atong mga guide. Di man pud ta basta-basta maghatag lang pud og mga guide, no. Ato gining pagpuyatan ba. So usahay gani matulog ko. Ah, kuan na alas tres mga boss. Yan na, ako lang gikuan ba, gi-share lang nako sa inyo. <laughs> Kay mangita ko ganang mga guide bitaw na kuan na nindot ba. Munang usahay na madaling araw na ako makatulog pod. So good luck o good night sa inyong tanan mga boss. Mora na, no, ato ang guide karon adlaw ah. Uh, karon karon advance ni para ugma pohon. So daghan salamat sa inyong tanan mga boss ha. Good luck and God bless po og mag-amping mo kanunay mga boss. Okay, bye-bye po.